Laki na rin pala ang kalsada dito sa Victoria, no?
Oo.
Sa malinis siya tingnan kasi wala masyadong mga nagka-parking-parking ba. Yung nakaparking-parking kasi ang nakakasikip eh. Ganito lang din naman kalaki yung mga kalsada sa probinsya, no? Pag may yung main road na pauwi, minsan nga maliit pa rito yung iba. Cubao. Biyaheng Cubao. Hapon talaga yung takbo-takbo natin dito kay ang layo <laughs> mula doon sa Pablo punta dito. Yung Gubat N. Yung mga lineman. Mga lineman.
Dito tayo driver.
Ano yun?
Jail.
Ay, oo. Yung pabrika?
Oo.
Yung,
Yung patahian.
oo, patahian. Oo nga, no. Layo pala, no? Parang nabago na yung lugar. Kasi nung bago tayo makarating dyan sa pag-deliver natin, parang may tangke yun doon sa labasan.
Oo.
Matatandaan ko. May tangke.
Alabang.
Alabang Star Mall. Wala na yung Star Mall, pero andyan pa rin sa mga signboard.
Diyan tayo nag-deliver na. <laughs> Sabi, Kate, padalhan mo na pambayad dito sa <laughs> sticker. <laughs> Si Inyo ang kumuha. Sa puntang Palawan, amoy alak. <laughs> Lasing-lasing mo yung si Inyo. Sumama sa atin ng biyahe. Salamat.
Bahay mayor, ano?
Bulalo. In kape.
Lutong Batangas pa rin.
Dami pa rin ano ba yun? <laughs> Rambutan ang dami pa rin.
Ha?
Namumulaklak ang bunga ng rambutan. City Hardware. Santa Cruz, Laguna.
Anong araw na ngayon?
Martes.
Ha?
Martes.
Bilis yung araw. Miyerkules na pala bukas.
Oh.
Dalawang container na lang pala yung aanuhin natin.
Oh, wala pang nasunod, <laughs> hindi pa nadagdagan. Sabi nga ni Alvin, iwan na natin yung iba, <laughs> baka wala tayo sa orin sa sunod. <laughs>
Kala ko nga apat lang. Ito lang pala talaga ang container natin.
Pito.
Kala ko walo.
Pito lang. Yan, pangwala yung OT. <laughs> Yung OT na dumating. Here we have again, Lion Man.
Pasko, wala na naman. Sim break na naman ni Dodong.
Oh, pero 2 linggo lang yata ang ano nila. Hindi katulad sa bakasyon na halos 2 buwan.
Minsan umaabot tayo ng 12.
Ha?
Minsan umaabot tayo ng 12. Ang problema naman pag marami tayo, puta, marami nakatunganga.
<laughs> Parehas lang inabot eh, no? Pagbaba container, paanim tayo, 2 oras <laughs> mahigit, pagka marami, ganun pa rin.
Kung sino yung marunong lang, kung sino yung marunong lang, yun lang ang ano eh. Yun lang mapapagod. Yung iba nakatingin lang kay
Kasi kung di man marunong, pag sila din ang pinaano, matagal. Eh, lalo pag, ako na lang para mabilis. <laughs> So, ano na to dito, bayan na to ah. Ganyan truck namin, oh. Hardware kami. Ganyan, ganyan talaga. Kulay blue din. Ganda ng palaya, no? Green na green. Mukhang nationwide na ang
Ano nga daw siyang bay? Barangay ano?
barangay.